Ito mga pre, nakatingga pa rin yung kay sir, no? At nakuha pa ng pyesa, barbula na lang kulang dyan. Ito na pala yung may-ari. Ayan. <laughs> Ito ano mga pre, ngayon mapapagana na natin to. Napalabas na natin yung kuryente. Paandar na lang kasi yung barbula baluktot kaya hindi umandar. Ito, hindi natin i-vlog kahapon. Matindi nangyari dito. Bali ang chain guide, bali ang tensioner, putol ang timing chain. Ayan. Ayan oh. Putol yan oh. Matindi nangyari dito sa motor na to. Ayan. Bajaj City 100. Ito naman, Bajaj City 100 din. Ah. Papalitan natin ng clutch bearing. Okay, tapos sabi ng may-ari, palitan na rin ng clutch lining. Ito, may papakita ko sa'yo, nag-hire tayo ng bagong mekaniko. Tropa din natin. Yan, mga piyesa papalitan. Oh.
Parehas lang oh.
Ito, Honda CB125, stock up, overhaul, connecting rod. Dinadali na ni George. Ito, hinila sa ating kahapon, ayaw umandar. At yan, ito yung troubleshoot na ng ating bagong mekaniko. You know? Oh, you know? <laughs> Matindi. Ito yung in-overhaul natin kahapon. Hindi pa kinukuha ng may-ari. Ayan, nirods na natin yan. At okay na yan. Ay, para. Ayan o.
Napakita mo.
<laughs>
Sa badya ko isa, kinalas ko na eh.
Kahit na ulan, tuloy-tuloy tayo mga pre. Ito yung lupa, basang-basa, tila lang na ulan. Ah, ito na sasalpak natin, pre.
Tingnan, tingnan mo kung alin ang nandyan yung ano.
Okay. So, bale, ano, hindi kaya nag-uusok to? Hindi natin check yung valve seal.
Check mo na rin.
Check na natin.
Kasi may dala naman akong valve seal dito.
May dala ka rin.
Ay, naku, nakalimutan ko yung gasket, tsaka yung gasket maker. Pati langis pala.
<laughs> Hindi, ganun talaga pag nagkakaedad.
Nakalimutan. Ay, huwag naman. Ganun. Palalim na nga ang bunot kanina eh.
Ah, paano palalim ang bunot?
Tinag-chat ako sa'yo, hindi mo narinig.
Ah. Ayan mga pre, sunod-sunod na to. Salpak na muna natin yon. Yung binaba natin makina, tapos ito, tapos ito na. Overhaul. Yun lang muna.
Valve seal niyan.
Okay, sige, sige. Ayan, hanggang dito na lang tayo. Bye-bye!